Okay guys, good day. So nandito na naman tayo nagbabalik sa ating YouTube channel. So okay, so for today's video guys, pupunta tayo sa sinasabi nilang parisan sa Tramo. Okay? So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, huwag mong kalimutang i-hit ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga next videos na i-upload ko. Okay, so kasama kong pupunta sa Tramo ay si Renante tsaka si Tugkalo Ben. <laughs> Okay. So okay guys, so abangan nyo kami guys. Let's go! Ayan guys, totoo nga palang napakasarap ng parisan dito sa Tramo. Kung matikman mo ito guys, paniguradong babalik-balikan mo to. Mayroong lechon kawali, bulaklak, tsaka may chicken joy na. At ito ang pinakamaganda dahil may libreng soft drinks pa. O di ba? Sa halagang 105 mo, busog ka na, busog ka pa. O tingnan mo si Bin, kain lang ng kain, di ba? Uminom ka naman ng soft drinks, Bin, baka mabilaukan ka. O siya, siya, ikaw na.
So yun guys, nandito kami ngayon sa Parisan. May Tramo. May rice and unli lahat, unli lahat.
Ayan guys, tingnan nyo, nakaubos na ako ng apat na kanin dito. Siyempre, kung may Diwata Pares Overload, meron ding Tramo Parisan Overload. Okay guys, thank you for watching at kung ulitin ko, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan ng i-hit ang subscribe button at i-hit din ang notification bell para lagi kang updated sa next videos na i-upload ko. And don't forget to follow, okay? Thank you!